Hello po, isang masayang araw po para sa ating lahat and kumusta po kayo ulit? Welcome to my channel, no? Melissa po, and abang lingkod, no? And on behalf sa mga kasama ko and of course sa Diyos Ama, no? Na laging nakagabay po sa atin, no? Maraming maraming salamat po sa inyo, higit po sa Kanya, sa buhay na binigay po niya sa atin, no? And today's episode is pag-uusapan po natin ang isang paraan kung paano makuha mo yung mga bagay na gusto mo, no? And last episode po natin is yung malas or malas sa bahay, malas sa buhay, no? Ngayon naman is pag-usapan natin ngayon na paraan kung saan po pwede mong maatim ang isang bagay na kahit sabihin po natin na napaka-imposible, no? Kasi sa akin kasi, kung makinig ka kasi sa reasoning mo or sa yung logic mo, sa logic mind mo is like, hindi ko siya maa-attain kasi wala po akong perang ganito, wala akong ganito, wala akong ganyan, no? Pagdating kasi sa mundo natin, actually, everything is spirit. Bago pa man siya nagiging physical, espiritu pa po yan. Bago pa dumating ang isang bagay sa buhay mo, iniisip mo na yan, no? Like for example, yung asawa mo. Kung takot na takot ka pong makapag-asawa ka ng lasinggo, di ba lasinggo yung napangasawa mo? No? Kasi po, either good or bad, ang iniisip po natin, yun po talaga ang nangyayari. So, kaya nga po sa akin, lagi kong ipinapaalala po sa inyo na ang lahat po ng bagay na nangyari sa atin, tayo po may gawa nun. No? Kahit masakit po talaga siyang tanggapin, pero yun po talaga ang totoo. But in today, gusto kong i-share sa inyo yung isang paraan po na kung saan nakukuha ko yung mga bagay na gusto ko. Like for example, kahit sabihin po natin na pagalingin kayo, marami pong client, makabili po ako ng sasakyan. Lahat po yun actually is napaka-imposible. Nakita pa naman ninyo yung bahay ko, no? So, together this 2024, gusto kong i-share po sa inyo na kung saan together magagawa po natin to, no? Pero sa akin, kasi sa akin, magagawa ko siya kahit walang something na hawak ko, no? Pero sa inyo, na kailangan yung visual na may mahahawakan sa'yo. Ipapagamit ko po sa inyo yung baong isang mata, no? Siguro nagtataka kayo kung bakit gustong-gusto ko yung bao isang mata. Kasi ito kasi is nag-represent po siya ng mundo ko. Ito yung mundo ko, no? Ito, bilog siya, hawak ko, no? And paulit-ulit ko siyang sasabihin sa inyo para po ma-gets ninyo sa mind niyo, no? Kasi kung hindi kayo paulit-ulit na makikinig, sabihin niyo, parang napakahirap intindihin. Kasi ang tinutukoy ko po actually, something po na hindi pa, wala pa sa buhay mo, wala pa sa kamay mo. But since na hawak mo na siya, actually yung mind mo actually, nagkakaroon po siya ng parang, kumbaga, kabaliktaran po siya ng kung anong meron ka or sabihin mo ka kung wala ka. I think, kasi po siya is like, eto kasi is, Isang bibig, isang mata, no? I like this concept talaga na ang lahat po ng mundo ko, actually, na gusto kong ilagay dito is like, hindi pa siya nakikita ng dalawang mata ko. It's only in my mind pa, no? It's still on my mind pa, no? So, hindi ka naman kasi pwede o hindi, kahit sino pa dyan, hindi ka talaga pwede na very positive at all times, no? So, sa akin, maggawa po kayo or magbigay po kayo ng time, like pagising ninyo or pagtulog ninyo bago kayo matulog na isipin or damhin kung ano man po yung gusto niyo sa buhay, no? So, sa pamamagitan nito, no, and sa ito kasi is hindi pa siya bukas, no? So, lagyan niyo siya dito ng parang alkansya. And sa mga kumuha nito, sa mga nanalo, hindi po to alkansya. Pa sa akin nga, siguro maganda kung magiging alkansya siya. Pero actually, ang concept niya is the same. Only ito kasi is napakalalim. Kasi ang ginagawa mo pong alkansya kasi is something in your mind na kahit anong gawin mo sa mundo natin, imposibleng makuha. For example, no, sa akin na, for example, may sasakyan po ako actually, nakita ninyo yung Grandia. No, hindi ko yan ipinagmamayabang. Binibigyan ko lang po kayo ng example, no. Kasi sa akin, ang motor namin, ang sasakyan po namin actually ng motor, nung unang magsama pa kami ng asawa ko. I think ano lang, no, mga 6 years ago, no, motor lang po kami, no. Wala din po kaming bahay kasi yung bahay ko na ano is linipat, binigay ko na po sa anak ko kasi yung alam kong hindi pa nila kaya at that time. Ako naman is kaya ko, no. So ako na po ang bumigay. So nagtira lang po kami dun sa maliit po, parang-parang. Kung alam niyo ang kinikita ko noon, ang liit lang po, no. May, yung sabihin natin na malaki na siguro yung 500 po sa isang araw. Din tuwang-tuwa na kami noon kasi ang 500, kung mangangamuhan ka, ano pa, at least nasa bahay lang po ako, no. Pero yung trabaho ko po actually is hanggang gabi. Kung marami po akong pasyente sa araw kasi nga hindi po ako humihingi po ng kahit na ano, is donation lang po talaga siya at the time. Meron man po akong panangga pero nasa 300, 400 or 500 lang po, no, at the time. And minsan bibihira pa, alam naman dito sa probinsya, mayroong magbibigay 20, ganon, 50, no, minsan nga, thank you. So sa akin, okay lang po yun, no. Ang serbisyo ko po sa tao is hanggang buto po yata, no. Parang ang pangako ko po sa ama is magsilbi. And until now, ganon pa rin naman ang ano ko. Medyo nagdagdag lang po ito kasi talaga pong kuminsan po talagang papatayin mo yung katawan mo para sa ibang tao. Medyo mahirap din, no? Bigyan mo rin ng time yung sarili mo. As so far, alam ko na po siya kung paano siya dadalhin. So in short, no, sa akin, na sa inyo, no, na Like say, nagkaroon din kami ng sariling bahay, yung gano'n, no? And yung motor namin kasi hanggang gabi, no, pag nagsiservice kami kasi kung araw ang dami-daming tao, so sa gabi ako nagsiservice kasi yun ang pangako ko. And then pag nangako ako, lagi ko pong tinutupad, no. And aabutin kami niyan gabi, no, alauna, alas dos, madaling araw pala, no, kapag nasa labas kami po, then uulanin, <laughs> alam mo na, no, so napakahirap, no. But then, I was thinking na kung marireach ko to, kailangan kong kumita ng ganito, no. And since na local, alam mo naman ang local, I mean dito-dito lang po, pag magpagamot po dito is like napakahirap. So gusto ko pong maabot po ang mas maraming tao. So ginamit ko po yung YouTube, no. Alam niyo na yung mga unang vlog ko, no, napaka ano ba yan? So napaka unprofessional, no. Hindi rin ako nagdi-delete hanggang ngayon po. Hindi po edited po lahat ng vlog ko, no. So iyon na po yan. Ngayon, <clears throat> in short, nagkaroon po ako ng ganon. So, nung hindi ko na kaya yung motor, so I wish po talaga ng sasakyan. And I think nag-start po ako noon December, bago nag-COVID, no? December, January, February, March. Nakabili po ako ng Vios and that's gonna be, I think, 300,000 po, no? So, cash po yun kasi wala pong ano, wala po sa pag-iisip ko, never ko pong naisip na makabili ako noon. But then, winout out ko talaga and may nakita po ako na something na gagawin mo sa gabi bago ka matulog, and ginawa ko po yun, and that's it, no. Parang biyaya po siya na talaga pong is a blessing, no. I'm so, ano, parang ko sa akin, napaka blessed ko, no, para sa akin, no. Ngayon, ang gagawin po kasi, ang mostly kasi po sa atin is like, lalong-lalo na po sa mga nagchat-chat sa akin about sa business nila, about sa buhay nila, about sa utang nila na hindi mababayaran. Lately nga, ang dami po, na-scam po sila. Eh, kasi po, ang mindset po kasi nun, doon po kayo nag-focus, no? Kung na-scam ka, kasi iniisip mo kasi, lagi kang, baka nga po maluloko ka. Ganon din po yung mangyayari. Maluloko ka talaga, no? Kasi yun po kasi ang lagi mong iniisip. Tandaan ninyo na ang isip natin is, ang isip is magkaiba sa imagination, no? So, kung ang iniisip mo kasi lagi, tapos nafe-feel mo pa, like say, nag-iisip ka po ng asawa mo, merong iba, and nafe-feel mo pa talaga, fini-feel mo pa talaga bago matulog yun. Kahit yung asawa mo na hindi nagkakaroon ng iba, magkakaroon na po. Ikaw po yung may gawa nun, actually. Kasi ikaw po yung nag-iisip nun. Lalong-lalo na po bago ka matulog, It's very crucial po talaga sa atin na matulog ka po na masaya, no? Or matulog ka po na wala ka pong ano, hinanakit, wala ka pong, huwag kang mag-isip po ng masama bago ka matulog. So, ngayon, back to sa topic po natin, no? So, sa akin, kung makagawa, kung nabaon ka po sa utang or na-scam ka po, is because ang iniisip mo kasi lagi is yung utang mo. Hindi ka po kasi nag-iisip ng paano mo siya babayaran or say, let's say, wag mo nang isipin na paano, kundi bayaran mo yung utang mo. No? Huwag yung pag nagkapera ka, hindi mo na babayaran yung utang mo. Dapat ang isipin mo talaga, bayaran mo yung utang mo, no matter what. And magkakaroon ka po nun ng resources po, no? So, napakahirap actually siyang, kaya paulit-ulit ko po, pasensya na kayo, paulit-ulit ko po siyang sasabihin. Sa mga vlog ko po, paulit-ulit, hanggang sa magets ninyo, no? Kasi po sa akin is kaya ko siyang isipin kahit wala po akong something. Pero sa inyo, dahil hindi po kayo sanay, so I will use this one, no? No. Bao isang mata. Kasi sa akin, maswerte din talaga to. Pag maraming dumarating dito sa bahay, kahit wala pa akong pera, kinukuha ko na po talaga. Kasi pag darating po itong ganito, kasi minsan nahatid nila. Minsan sabay-sabay kasi, no? Nung nakaraan na puno yung likod ko. Hindi ko na siya kailangan, pero tinatanggap ko kasi maswerte kasi siya pag maraming dumating na ganito sa akin, no? Yun po ang paniniwala ko. Maraming blessing din po na darating, no? So, ito nga po, natuyo na, oh, kasi hindi ko na nga siya nalangis kasi sa sobrang dami na. So, natuyo na siya. So, sa inyo po dyan, no, na kung may bao ka dyan or ano na gusto mo talagang maano, ito lang pong gagawin nyo, no? Ito kasi is tuyo na siya. So, kung buhay pa yung sa inyo, so, butasan po niyo dito. Tapos, ano, tiyagaan niyo talagang halukayin siya palabas, yung laman, no? And pag nawala na siya, pwede na po ninyong, ano, pwede na po kayong mag-umpisa nun. And then, maglagay lang kayo, no? Ang orasyon nito, syempre hindi ko na ibibigay sa inyo, sa akin na yun. Pero ang pwedeng i-mantra ninyo is like, mayaman ako, ganon. Baga, ang grasya ng Ama ay nasa buhay ko, nasa buhay ko, nasa isip ko, nasa puso ko. Pwedeng ganon, no? So, ilagay ninyo doon sa ano, sa may papel, tapos kasi ang orasyon po ninyo is dapat hindi po siya masira. So, lagyan po ninyo ng sa papel, tapos ilagay po siya sa plastic din, saka pa niyo siya ilagay dito, no? Ganun po yung ginawa ko, no? And then, maghulog po kayo dito everyday po ng Sa akin, pwedeng 25, pwedeng 7 25, 3 piso, 5 piso. So anything po na meron kayo, no? Meron kayo, no? Ang trick nito, sasabihin ko na po siyang trick para paghawak po kasi ninyo dito, ano ba to? O para saan? Pero eto, dapat alam na ninyo kung ano yung gusto niyo makuha. Halimbawa, bayaran niyo yung utang niyo or gusto mong mabayaran lahat, mabayaran lahat ng utang mo. Gusto mong makabili ng sasakyan, gusto mo makalipat po ng ibang bahay, gusto mong makaalis ka sa abroad, gusto mong ano, na kailangan mo talaga ng financial, kailangan, you need financial, no? Kailangan mo ng pera talaga kasi pera pong pinag-uusapan natin, no? So sa akin, eto siya, ito na po yung pangarap. Like, isipin mo, ito yung bahay mo, for example, or ito yung sasakyan mo, no? So lalagyan mo siya dito na para sa sasakyan ko. Kung pwede nga, balutin mo siya ng sasakyan na gusto mo, no? Para pag hawak mo na siya, naiisip mo na ang ini mo is para sa sasakyan mo. Pero I tell you, hindi ka makakabili po ng sasakyan sa piso-piso na ihuhulog mo dito, no? But the universe, no? Your mind will find a way na makakuha ka ng paraan na matulungan ka po na makuha mo yung sasakyan na gusto mo, no? So, ang gagawin mo dito is i-ano mo lang na everyday, like pagkagising mo, so, iyon na pong tinatawag pong ritual na something in your mind. You have to think about it, you have to feel it, damhin mo, isipin mo yung anong nararamdaman mo kapag may sasakyan ka, anong nararamdaman mo pag may bahay ka na po, so hindi ka na po nagrerenta, maayos yung family mo. Kahit sabihin po natin na apat, anim na ano lang, anim na haligi lang, pero bahay mo, no? So paunti-unti po yun siyang tataas po ng tataas po, no? Kasi kung hindi mo siya gawa ng paraan, ang mind na kasi natin is very tricky baga. Lalong-lalo na kung lagi ka pong nasa marites, no, na ang problema lang po ang tinitingnan mo, binubombahan ka po sa TV na mga ano lang, pangako po ng pangako po ng mga kung sino-sino dyan, naghihintay ka po ng pangako ni ganito na babayaran ka, tapos lagi po yan pumapalya, no? So sa akin, do something for yourself po. Kasi ang ama talaga will do everything po, no, to get your command. No? Parang sa akin kasi you have to command, no? You have to take, ano ba yun? Parang magiging agresibo ka na makukuha yung bagay mo. Not in agresibo na may mga gagawin ka, no, no, not something like that. Like, hindi ka papayag or tama na, huwag ka nang pumayag po na mabaon ka pa ng utang. Huwag ka na pong pumayag po na maglalakad ka na lang. Huwag ka pong pumayag po na wala ka pa rin bahay hanggang ngayon. It should be stopped, no? So, decision mo yun, no? So, today, in 2020, ngayong taon na to, so sabihin po natin na by this end of this year, No? At least mag-e-end na po yun na ayaw ko na. Ayaw ko na, no, na walang bahay. Ayaw ko na yung maglalakad. Ayaw ko na yung baon ng utang. 20, yan ang magiging pangako mo sa sarili mo. No? And 2024 na upcoming, makita mo, may mga opportunity na darating sa'yo. Trust me, no? Lagi po yung nagagawa yun. Kaya nga, yung iba, minsan kasi pag nagte-text sila sa akin about sa something na gusto nilang kukunin, pero sabihin nila wala na siyang pera, kulang yung pera niya, kulang yung budget niya, pero yung ano niya. So, sa mindset pa lang kasi niya, alam kong hindi din siya kasi makakaahon doon sa ano niya, sa sitwasyon niya. Kasi mahirap ipaliwanag eh. Kaya nga dito ay tried ko na explain ko talaga ng explain po sa inyo. Mahirap ipaliwanag sa tao na ang utak po talaga is naka-cling po sila doon sa wala, sa kawalan, wala, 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 wala. No? So, sabi ko sa kanya, kung wala ka pong pera, huwag ka na pong kumuha nito. Eh, hindi ka nga makakuha ng panangga, eh, makakuha ka pa ba ng ganito? Alam niyo kung bakit? Kasi yung mindset mo kasi, alam ko na kung saan siya patungo. Eh, but then, hindi ko naman kayo pwedeng iwanan. So, sa akin, gawin niyo to, no? Gawin niyo to. And sabay-sabay na po tayo, no? So, sa akin, ulit, balikan ko, no? So, ito butasan ninyo. Everyday, hawakan ninyo siya. Yung ano, i-feel mo, damhin mo, i-feel mo, damhin mo na yung kotse mo nandyan na, or nasa iyo na, ano bang kulay ang gusto mo, ano kaya yung ano na pag nag-ano ka, hindi ka na magko-commute, or kung motor man po is yung hindi ka na po nauulanan. I-feel mo yun every time po na nilalagyan mo to. And kasi yun po yung time po na yung mind mo talaga is ano, worry-free yung ano. Kasi part na po kasi siya sa meditation, no? Parang i-meditate mo na hinga ka munang malalim. So, maybe this video susunod ko doon na kung paano po talaga mag-meditate. Pero marami po dyan sa ano, marami po sa ano, marami po sa YouTube po, no? Sundan na lang po ninyo yun, no? Mag-meditate po kayo na parang inhale, exhale, no? And then, parang kumbaga sa akin, no, alisin mo yung lahat ng mga worries mo and ano, tapos isipin mo nga, ano kaya ang nararamdaman ko pag may kotse na ako. Siguro maging mayabang ako sa mga kasama ko. Oh, it's okay, so what? Kasi sa'yo yun eh. Sa'yo yun, di ba? Ano naman ang ipagmayabang mo kung wala ka nun? So, sa isip mo kaya, you be very, very proud. No? Iba kasi yung parang mayabang ka sa proud. You are very proud po may nakuha mo to, na-achieve mo to. Kasi kung magkakaroon ka din kasi ng confidence doon sa sarili mo na nakukuha mo yun. And kahit wala pa siya, actually, wala namang nakakaalam sa pangarap mo eh. Ikaw lang po yun. Huwag mo sabihin sa iba, no? Pero lagi mo siyang isaisip. And manood ka po ng mga video about sa sasakyan and paano po ba pag kung marunong ka po bang mag-drive, ganito kung saan ka pupunta, dapat na ano siya.
Trust me, no, everyday gawin mo siya pagkagising, kung magagawa mo siya 3 times a day, so gawin mo. Depende kasi sa iyo yun kung gaano ka ano ang ano mo. Kung magawa ka ng time frame, okay din po sa akin, no. Basta sa akin, yung hingiin ninyo, huwag naman yung masyadong imposible. Kasi magkakaroon din kayo ng parang, pag na-feel kasi yun, parang magkakaroon kayo ng trauma. So sa akin, yung paunti-unti mo na. Pero sa akin, hindi na kunwari yung bahay, lote, kung wala ka pang lote, di lote, sasakyan. Kasi yun, kasi gusto ko rin makakuha ka po, mangarap ka po ng something na alam mong sa ngayon, imposible mong makukuha, na imposible mo siyang dahil sa current situation mo. So I said, I don't care about your current situation. Ang alam ko lang is i-feel mo kung ano yung nararamdaman mo or mararamdaman mo kapag ka nasa bahay ka na, may bahay ka na po, no? Kasi how good it is kung sakaling naisip ko na may ano ka, may bahay na po kayo, sarili mong bahay, yung upa mo, at least kahit papaano, kahit naka-mortgage yun, pero sa'yo na. Well, sa akin, oh, ano, bigyan mo siya ng taon po, makakabili po kayo ng cash kung gustuhin niyo. Eh, walang limit to, no? Kung gusto niyo bumili ng cash, isipin niyo, cash po ang ibibigay niyo. Huwag po kayong mag-isip na mangutang para wala kayong babayaran. So sa akin, ganun lang yun. Ano bang gusto mo? Mangutang or cash? So, isipin mo, cash po ang bibili mong bahay. No? And sa akin, wala pong imposible sa isip mo na nagkakaroon po ng intuition, imagination. Kasi ang sa akin is, i-visualize mo, i-imagine mo how you feel. Kasi yun po yung time po na naghuhulog ka na nun. So, ibig sabihin, nag-iipon ka. Sabihin natin na nag-iipon ka para sa sasakyan mo. Pero alam mo naman, di ka makakabili ng 2-5 sa buong baon na to, no? Pero sa akin, I challenge you, no? Kung sino po makakagawa nito sa mga kasama ko. Yung mga nanalo na, alam ko nanalo na sila. Pinaano talaga, pinapaliwanag ko sa kanila. Akala talaga po na alkansya. Hindi po to alkansya. Kumbaga sa akin, pangarap mo, i-alkansya mo. Hindi po nabibili yung pangarap. Kasi yung pangarap mo na bahay, para po yun sa mga anak mo. Yung komportable, yung comfortable kayo, hindi ka po nagre-rent. Hindi po yun mababayaran ng pera, no? And pati yung kahit ano po dyan na mga bagay actually, huwag kasi kayong humingi in terms of money. Humingi po kayo in terms po siya sa mga how you feel kung may bahay ka, no? How do you feel kung wala ka pong utang, no? No. So sa akin is just a trick of the mind, no? Kasi Napakahirap po ng panahon ngayon and at least kahit papaano po, magkakaroon po kayo ng panghahawakan. Kasi ako kasi kaya kong gawin every morning, every time po na meron akong time, no, I think about what I need and ano ba yung kailangan ko, ano ba yung gusto ko. Kahit sabihin natin na ano ba yung gusto ko, no? Gusto ko talaga is like, maayos po itong bahay namin na pawid, no? So, ang gusto ko po is magkakaroon na siya ng like, magiging semento na siya para hindi na ako mag-aalala pag magbagyo, no? Kasi ang inuna ko kasi yung sasakyan ko kasi that time lagi po ako nagbibiyahe. Ang hirap po magbiyahe pag naka-commute, no? So sa akin, this year, ang gusto ko naman is yung bahay ko, no? So sabay tayo, no? And sa akin, walang imposible sa Diyos, walang imposible sa paniniwala. Sa tamang paraan ng paghingi, lagi pong maaabot kung ano man po ang gusto mong makamit, no? Yan po ang gusto kong iwanan sa inyo. And thank you very much for watching po, no? Sana magkita tayo ulit next week. Bye po!